Yan mga ka-adventure, dito tayo sa gitna. Baybayin natin tong ano, kuha lang tayo ng pang-uwi natin.
Agos ah. Oh, lamig ang tubig eh. Mga water lily.
Dito tayo sa gitna mga ka-adventure. Gitna ng agos. May nadali kaya ito na bato? Pakalamig ng tubig ah.
Hala, laki!
Ala!
Hala, hala, ano yan? Hala, laki!
Gulat ako mga ka-adventure oh.
Hala!
Woo! Eto na si Mang Johnny.
Hala ko dalag.
Kaya pala.
Laki oh.
Nakakagulat to mga ka-adventure pag ito ay
Dalag, dalag!
ito ang sumisira sa lambat.
Oh, laki.
Pakawalan natin kasi naglilinis to sa ilog. Walang nahuli.
Ang ganun. Meron no? Ayun oh. Maliit.
Maliliit mga ka-adventure. Walang huli. Eh.
Maliit lang.
Dito mga ka-adventure.
Sabit na.
Wala, hindi siya sumasabi.
Ayun!
Yan oh.
Ayun!
Laki, dalag.
Dalag! Wala, dalag na! Wala, ang daming dalag!
Iba yan. Ito na naman siguro yon.
Eh, kanina yan! <laughs> Nagpahuli na naman siya, oh.
Pambihira.
<laughs>
Dalag!
Tsaka yung isang tilapia kanina, nagpahuli rin. Ano, karpa?
Dami palang ganito dito mga ka-adventure. Alang pinapakawalan namin kasi sila ay naglilinis.
Nandiyan eh.
Sa atin, peste yan.
Ito dati, ang dami oh.
Takbo, takbo, takbo. La, dami! Huli yun oh.
Maliliit.
Maliliit.
Maliliit yung nadali.
Maliliit pala. Ay no, may malaki.
Saan?
Ha? Ayun. Maliliit ah.
Wala na.
Ito, ito. Ay, maliliit. Dami maliliit oh.
Maliliit.
Pamperito. Ito, mayroon may ka kagandahan no. Ayun oh. Medyo malaki yan. Pwede na yan.
Pambihira. Maliit yung nadali ah.
Ayan. Ayun oh, laki.
Oh, ang taba oh.
Lo. Mga puti-puti oh. Laki po oh.
Taba mga ka-adventure.
Hmm. Lapad.
Maliliit.
Doon banda sa gilid no.
Maliliit mga ka-adventure.
Ipapakawalan na lang po yung maliit.
Oo. Dalhin natin sa gilid.
Ah. Dami yan. Ayun! Ang dami!
Maliliit.
Maliliit na naman. Wala, puro maliliit.
Puro maliliit mga ka-adventure.
Ba't ganon? Ayun, may malaki oh. Ayo. Ayun oh, dalawa.
Nabulsa ba?
Oh, yan. Yan po, oh, meron po malalaki. Oh. Padalawa pa. Saktong laki.
Ayun. Maliliit mga ka-adventure. Pasensya na kayo, hindi namin sinasadyang huliin mga ito. Kunin muna natin tong malalaki bago natin pakawalan yung maliliit. Dalawa pala, buddy.
Dalawa.
Kaya mga ka-adventure, kukuha tayo ng pandaing para sa agahan. Tuwing umaga, masarap yun na ulam. Dito, yung mga maliliit kasi mga ka-adventure, nandito lang sa mabababaw.
Medyo kalakihan.
Oo.
Ayun yung kukunin natin.
Kaya kukunin, kukuha tayo ng pandaing. Dito yon, mga pandaing, buddy.
Ayun oh, ang dami.
Yun oh.
Ayun na.
Yan. Sinasabi ko. Yan ang mga katamtamang pandaing.
Ayun oh. Ayun oh, ang dami. Ayun, may malaki pa.
Dami.
Oh.
Malaki to.
Ayun oh. Ayun oh, dalawa oh. Ayun oh.
Yun mga ka-adventure.
Ang malaki.
Yan. Dito yung mga dalag, buddy. Dito yung mga dalag.
Diyan yun.
Huwag lang ahas.
Tatanggal lang tayo mga ka-adventure. Mahirap magtanggal sa tubig eh. Mga pandaing yung hinuhuli natin mga ka-adventure. Huwag kayo pong magagalit kasi hindi naman marami yung kukunin namin.
Ito po yung masarap na pandaing kapag tuwing umaga.
Oo.
Sa Pilipinas talagang binebenta pa yung mga ganyang kalaki.
Oo, kaliliit kasi masarap nga.
Sinisil nila sa plastic. Tapos bebenta sa mga store. Talagang kapag umaga, napakasarap yan. Tapos sabayan mo ng may itlog na prito.
Ayan mga ka-adventure, kukunin natin to pa para sa ano.
Medyo kalakihan naman po ito, hindi naman po talaga yung pinakamaliit.
Daing na tilapia. Sarap nito. Oh.
May malaki pa oh.
Hmm. Ang hirap. Saan ba nagsuot to? Wala kasing pwesto mga ka-adventure. Medyo alanganin po yung pwesto namin.
Yan, yan dito. Yan, yan, yan. Hirap hanapin yung labasan ng tilapia.
Dadaing tayo ng tilapia mga ka-adventure.
Saan kaya yung mga pangdaing?
Ayun. Sa may ano.
Ito, tagos.
Oo, yan. Sa may bungad ng damo.
Yan.
Oo. Tapos hilahin mo pababa. Ayan. Ayan o, lalaki oh.
Ayan oh! Ang dami.
Ayun oh. Ayun oh, ang dami oh. May dalag pa yata. Hala, ang dami.
Ang dami bago.
Ang dami. Dito lang pala sila. Oh. Siyakyatan na sila. Hala. Hala.
Punta lahat sa bulsa yan.
Hala, ang dami.
Oh. Nandito lang pala mga ka-adventure.
Oh, ang laki. Ah.
Yun oh. Nandito lang pala sila sa agos. Saan tayo magtatanggal dyan? Wala. Doon. Umagos yung tubig mga ka-adventure. Baka nasimulan mo lang doon sa taas. Hindi ka magtanggal. Mahirap yung pwesto namin na magtanggal mga ka-adventure.
Laki oh. Ayun doon oh, ang dami nila. Oh.
Yun. Ito yung hinahanap namin mga ka-adventure. Mga gaganto lang kalalaki. Hindi naman po kami laging kumukuha ng, ng maliliit. Eh may karpa. Ito yung white ano. Pakawalan po natin to. Puting karpa. Pakawalan po natin to.
Matinik yan.
Hmm.
Lalaki naman yan. Oh. Ang daing, oh. Lalaki mga ka-adventure. Yan, oh. Daing. Talagang ikot-ikot niya.
Naikot.
Naikot niya. Hmm.
Doon oh. May water lily oh. Ang dami nila. Oh.
Meron kaya dyan.
Ayun oh, gumagalaw sila. Dami doon. Dahan-dahan lang. Yan, dahan-dahan.
Marami na, oh. Laki, oh.
Ang dami.
Parang maliliit.
Doon oh, sa dulo.
Yun, yun, sa ano na yun. Maliliit.
Ayun oh.
Ayan, oh. Sa dami. Tapos may kangkong pa tayo.
Oh, oh.
Kuha ako ng kangkong.
Ayun oh, ang dami nila doon.
Dami, oh.
Ayun oh. Ayun oh, laki. Ah, huli.
Huli kayo.
Huli.
Wala, lumusot. Hindi na laki ng buga mga ka-adventure, nga lang hindi sila nahuli. Yun, oh.
Meron yata.
Malaki yan.
Laki ng mga ano, bato. Ayun o, may maliit ah.
Wala. Yun oh. May dalag ata. Tamba ko to pag nakakuha yung dalag.
Ayun. Laki.
Iisa. Iisa yun na huli mga ka-adventure.
Laki pa.
May, eto sobrang liit naman tong isa. Pakawalan po natin.
Grabe laki niya.
Laki oh.
Wala.
Wala na. Mga ka-adventure, kuha muna ako ng kangkong.
Kangkong. Ito, ganda ng kangkong. Brown. Tataba.
Tapos, eto na siguro yung ano natin mga ka-adventure. Kaunti lang kasi malakas yung agos. Ito po yung gagawin nating daing. Yan.
Kuha ng kangkong si Kuya Chris.
Kuha tayo ng kangkong.
Pangsigang sa nahuli niya. Wala, tataba, ano?
Mm-hmm.
Kahit brown yung mga ganyan talagang pag mataba yung kangkong, napakasarap eh.
Libreng gulay sa ilog. Kangkong. Ganito lang kami dito sa Taiwan. Libre lang yung gulay namin dito. <laughs> Tataba.
Grabe po.
Parang hindi na ano to mga ka-adventure oh. Kangkong oh, sa laki.
Hmm, dami.
Madami-dami na to mga ka-adventure. Pagka binili mo sa palengke to, magkano na ito sa atin?
Mahal yan. Sa hmm.
Sampung piso na. Dito, as in talagang kinukuha lang. Ayan mga ka-adventure, ito na po yung huli natin. Tsaka, kangkong. Ayan. Meron po tayong kaunting
Pangdaing.
tilapia. Oh. Tsaka kangkong. Yan mga ka-adventure. Linisan na po natin yung ating nahuling gawing daing mga ka-adventure. Hmm. Tanggalin na natin yung mga palikpik.
Yun. Ito na po yung pandaing natin. Fresh from the river. Ito na po mga ka-adventure yung ating daing, ah, dadaingin na ano, na tilapia. Saka ito na yung mga sasabawan po natin. Ito po yung iuuwi po natin.